Hello mga idol, sa wakas nakalayon kit gihapon pamunot. Tag singkwenta ang gatos <laughs> mga idol, mao pay kay mayaw sa tagpalayon. Ya di may naon mga six hundred at nabun at anat nabuntan. Talaga ang kamot mga idol maharang na. Talaga napakahirap talaga kumita ng pera mga idol. Kaya palagahan natin yung pera mga idol. Huwag tayong gasto ng gasto. Sin bisan la na ano. <laughs> Kailangan magtirukit kay talagsala na paalayon sa at. Woo! Makuri mga idol, pag pinamunot kay madalunot, kay mauran. Pinakunong. Ang uran dito siya. Maharang na tamot mga idol. Uhay! Maharang na. Mabubo mga idol sa ato. Paplawan. Ah! Woo! Sige mga idol, bye-bye. Sige, bye-bye.